Hey guys, dito tayo ngayon sa may White Plains sa labas ng Corinthian Garden. May video-video tayo. Mga puno dito, ang daming puno eh. Ang daming puno dito. Ito yung puno ng katmon. Maasim ang bunga niyan eh. Puno ng katmon. Yan oh. Ito yung money tree. Yan, daming puno ng katmon oh. Ito katmon dito eh. Ang lalago ng bunga niya ay ng dahon. Lago ng dahon ng katmon. Puro ano ito rito, puno. Tapat ng Camp Aguinaldo. Camp Aguinaldo, ayun oh. Ginagawa yung ano, tower. Premix. Yan. Camp Aguinaldo, yan. Tapat. Corinthian, ito. Yun yung gate ng ano. Pahinga muna yung motor. Ayan o. Umandar na. Naigpitan mo? Higpitan yung ano ng motor namin, yung kadena. Ayan. Talaga mga puno ng mga ano. Ito yung puno ng nara, oh. Ito yung puno ng nara. Ayan. Ay, hindi. Ano pala yan? Puno ng mahogany. Ayan, mga puno ng mahogany, oh. Mga kuwan yan, mga 50 years old na mga yan. Puno na yan. Ang daming puno ng katmon, oh. Wala pa siyang bunga, eh. Baho. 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 Bike lane. Ba, ginawa pa itong bike lane, no?
Paikutin mo dito banda. Di. Eh, hindi na pala maikot. Pero naigpitan mo yung kadena.
Kaya kapadahigpit oh. Hindi mga ano.
Ay, oo, ayan, higpitan yun.
Subukan ko na higpit.
Kana lang. Pain na lang. Saka masikip naman siya eh. Di ba? Yun yung Camp Aguinaldo. Yun. Tapat ng banda ron, ano naman, Crame. Premix Tower. Premix Tower, yan. May Camp Aguinaldo. Tapat ng Corinthian. Corinthian Garden, Whiteplane. Okay na. Okay guys, tama na yung pahinga muna. Larga na tayo naman. Punta pa tayo ng Fairview. Bye-bye.